Ang pangalang Batangas ay nanggaling sa salitang Tagalog na batangan na parte ng bangka na sumusuporta sa katig o outrigger, pero nauna na itong tinawag bilang Kumintang at ang Balayan pa ang kabisera noon. Nang dumating ang mga Kastila na sina Martin de Goete at Juan de Salcedo ay nadatnan na nila ang mayabong na pamayanan ng mga Malay sa Pansipit River. Kilala ang mga Batanggenyo na magiting at sa pagiging palaban, kaya naman pinaniniwalaang nakikipag-ugnayan na ang mga ito noon pang thirteenth hanggang fifteenth century sa Yuan at Ming Dynasty sa China. Panandalian namang nakilala ang lugar bilang Bonbon noong fifteen seventy-eight nang sakupin na ito ng mga Kastila sa pamumuno nila Father Esteban Ortiz at Father Juan de Porras. Ngunit makalipas ang tatlong taon ay itinatag naman ang Balayan Province at ang bayan ng Taal na ngayon ay San Nicolas ang naging kabisera nito. Nalipat lang ang kabisera sa Batangas City noong